Asa? Hindi ko abi abi.
Ang uban no kay sige ra ko no, sige ra lingkod.
Hi dong. Hi dong. Doman ka dudong.
Di, dodong daw. Ah, unsa man na?
Ton pag binatasan dong.
Nausik na dong. Butang gi, bang lagi.
Ano yan dito? Pagkuwag saging oh, isa. O di bala kay.
Ay, ang problema ni may baso.
Ala. <laughs> Hinigat na kung ayo bi.
Sagdi.
Ipasa sa kuwan niya biya.
Lagi kay ako lang edit.
Uy, bi, kuan sa ni bi ba oh.
Hello guys! Welcome to my vlog. My name is Inchik Bulada and Dadang Tambok. Si Dudong Dakmat, si Kent Regan, si Dudong Bakog,
Anggin Pisot.
Si Richard Pisot, Si Blackie.
Si Blackie.
Kaning buto nga guys, kinawat ra na mo ni alam mo sa baha.
Takpa na lujo.
<laughs>
Uy, bantay lang jud mo ko. Tulo akan pangaon.
Pero di man kami nanguha.
Di ang tanya gilis. Di bibi.
Ngayon pa mo kay dito tayo sa ano sa balod manguha. Para may gabi dito. Balin gudong.
So guys, bye-bye.